Oh my God! What happened to me? Oh my God! Oh, yeah! Ano nangyari? <laughs> Na naalala ko tuloy, ganito yun, ano, Ondoy. This is my rare.
Yung Ondoy, ka ba may narawan ka?
Ah?
Hanggang dito yung tubig, oh.
Naalala mo yung Ondoy, Mikel?
Hanggang dito tubig, di ba, Kla? Hanggang dito.
Yung, dito, oh, di, diyan, oh. Dito, pangatlo lang.
Hindi, hindi hanggang dito.
Hanggang dito, yung umuwi pa si mama nun.
Nung umuwi ako.
Ay, habagat yun. Yung, wala pa ako dito ang Ondoy eh.
Anong habagat yun? Hindi habagat.
Ondoy nga yun.
Ondoy.
Hindi na pagkaman ng habagat. Ondoy.
Oh my God! Hala! Hala!
Boy! Boy, tara boy.
Oh my God!
Tingnan mo. Ito mo yung daanan doon, oh.
Hala!
Oo, oh, puro water lily, oh. Ah. Oo, oh, ayun, oh.
Wala na mga gamit ko!
Yung budo pa, yung budo.
<laughs> Ayaw mo. Diyos ko.
Ano, puro water lily.
Hala. Oh my God. Ara, Isla Nuwa na na. Ala, Isla Nuwa rin ah. <laughs> Isla Nuwa. Sa amin hanggang dibdib na eh. Hanggang dibdib sa loob. Oo. May mga gamit ko, mga puta, mga plancha ko.
May ginagawa kami? May ginagawa ka?
Oh my God! What the? Oh, my dear! Oh my God! Wala, wala na yung mga... Oh my God!
Hoy, Vegeta yung...
Wala. Ga, to, taybak yun. Yung ano, yung panguntra.
Tingnan mo, tingnan mo, may san...
Yung pang, yung panguntra ko yan.
May, may, may santol.
Mo, yung, yung, may panguntra ko nga yan. Ang ganda ni Joby, oh. Oh, pak. Likas na lamig. Ginoo ko. Yung daan, parang ano na isla na. Ano? <coughs> Grabe. Ang aso. <laughs> Ito malak, ano? Mababa lang dito. Dagat na.
Hindi pala si Gojit eh.
Hala, dagat na siya. Naganglawa.
Hindi naalala. Naalala. Naalala ko bigla eh. Biyele nga di.
Ayaw nga, no?
Biyele nga di kayo nakakaalala sa Pulo Ibon eh.
Taas doon ah.
Ha?
Mababa doon kila A J.
Mababa lang yun, tintin.
Ay, mababa din ba?
Naging lalaw.
Inabot na yung kalsada eh.
Mataas yung ano, baha.
Bridgerton, nagsalita pa naman ako, nakatutok pa sa mukha mo.
Di ah, di nakatutok. Ang pogi mo, hindi naka-live.
Naka-live pa.
Walang kuryente. Ano, lovely. Ganda ni lovely mo din.
Alam mo ba't naiyon si Miko doon?
Ano, palisdaan lang eh.
Ata tayo, timba. Ayun! Pla plastic ah.
Bakit bumalik na na? Pinabalik.
Video guys, ito na po yung latest upload ko ngayon. Ayan. Andito po kami. <laughs> Nagiging ano po ngayon. Oh, pak. Oh. Uy, mababa rin pala. Oh, dito.
Ha?
Mm. Ito po yung ano, eh, mataas na to dito yung nalakaran namin kaso binabaha talaga siya bongga. Go, Jelenda! Wala scatter?
Tanong, hayop na yan. Wala kang kuryente.
<laughs> Ako meron ako ano, scatter. <laughs> Joke. Hayop to. Mamimigay daw si Dragon eh. Sure na. You under the sea. Takot lang may leptospirosis dire.
Mente?
Oy, kakatakot lang dito may leptospirosis. Oo. Sana walang leptospirosis. <laughs> Parang dito matigi. <laughs>
Ayun
Ala.
Ay, ba't ang, ba't ang init dito?
Ah! Ah!
Inabot na ba pa?
Hmm, T V.